Hello guys! Gusto nyo bang malaman kung paano ma-invite sa performance bonus dito sa Facebook? Kung oo, panoorin niyo itong video na to. Bago tayo mag-proceed sa video, sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga tips na ina-upload ko. Sa mga hindi nakakaalam, madaming ways para kumita ng pera dito sa Facebook. Meron tayong ads on Reels, in-stream ads, stars, and gifts sa live, and meron din tayong performance bonus. Sipag at dedication lang talaga ang kailangan para kumita ng pera online. So kung tatamad-tamad kang gumawa ng video, mag-edit, mag-upload ng video sa Facebook page mo, hindi para sa'yo to. Kung hindi kayo familiar sa performance bonus dito sa Facebook, ito siya. Sabi dito, you can earn bonuses for comments, shares, views, and reactions on all of your eligible public posts from the last 90 days until the end of the current earning period, not including reels and stories. Ayan nga. And as you can see, wala pang one week nung na-invite ako ni FB dito sa performance bonus niya. And sabi dito how it works, create original content. So earn bonuses for comments, shares, views, and reactions on all of your eligible public posts. Ayan, except reels and stories daw. So ang maganda dito, once na-invite ka, pwede ka nang kumita sa mga engagement sa mga post mo sa FB page mo. So kung may post ka na nag-viral, literal na bonus siya kasi pwede kang kumita sa ads on Reels, pwede kang kumita sa stars kung meron kang follower na galante at mahilig magbigay ng stars. And at the same time, pwede ka din kumita sa mga share, likes, comments, at kung ano-ano pang engagement doon sa post mo na nag-viral. So, blessing na din kung meron kang basher kasi sila yung babalik-balik talaga sa page mo para mag-comment at mag-react sa mga post mo. And reminder lang, hindi ito applicable sa reels and stories natin. Ang malaking tanong, paano ma-invite sa performance bonus dito sa Facebook? Ito ang tricky part. Per invite ni FB ang performance bonus at sila lang yung nakakaalam ng requirements kung ka-invite-invite na ba yung page mo sa performance bonus nila. So hindi ko sure kung may requirements ba sa number of followers, sa number of engagement sa mga post mo, pero feeling ko kino-consider din nila yung number of followers and engagements nga. Kasi ako, ang tagal ko nang kumikita sa ads on Reels and in-stream ads and stars, pero ngayon lang ako na-invite sa performance bonus nung nasa 200K mahigit na yung followers ko. And sa experience ng ibang content creators, parang ito yung Pinaka-last nilang na-unlock na monetization tool. So, medyo mahirap. I think medyo mataas ang requirement ni Meta sa bago ka ma-invite dito sa performance bonus nga. Pero share ko lang din kung ano ba yung ginawa ko, paano ako na-invite agad ni Facebook dito. And background lang, meron kasi akong hinahandle na Facebook page pero work-related siya. And itong page na to ay merong 100K followers pero hindi ito nagpo-post ng videos and reels. More on pictures lang yung ina-upload dito everyday. And hindi pa siya eligible sa ibang monetization tools like stars, in-stream ads, and ads on Reels nga. Dahil pang business talaga siya. Eh nagulat ako one day, nakita ko meron na siyang invitation sa performance bonus. So naisip ko na baka kailangan mo lang mag-post ng pictures everyday sa page mo para mapansin ka at ma-invite ka nga ni FB dito sa bonus na to. And tinry ko siyang gawin dito sa page ko na Deejimon TV, and kung mapapansin nyo, one week din akong nag-post everyday ng picture. So nagpo-post ako ng video, ng reels everyday pero sinamahan ko ng pictures din. And ayun na nga, wala pang isang buwan, actually wala pang 2 linggo, pero na-invite agad ako ni Facebook sa performance bonus. So I think nagwo-work siya kung magpo-post ka din ng pictures sa page mo nga. So yun lang naman yung ginawa kong kakaiba. Nag-post lang naman ako ng pictures every day, walang tigil yan. And try nyo kung mag-work sa inyo. Kung meron kayong questions tungkol dito, pwede kayong mag-comment. At sana ay may natutunan kayo dito sa short video na to. At kung meron, huwag niyong kalimutang i-follow ang page ko para lagi kayong updated sa mga tips and tricks na i-upload ko pa dito. Yun lang naman. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.